Ako nga pala si Edgardo Rapinan, small fancier ng Lucena City. Welcome po sa aming munting loft. 2015.
Ah, 2015.
2015, nag-start ako gawa ng unang nagkalapati, mga bata ko, mga anak ko.
Matagal na, no, idol?
Galing din ako nung una sa pagkakalapati nung bata pa ako.
Kumbaga napasa.
Tapos napasa lang. Tapos yung mga kaibigan ko, inengganyo akong magkarera.
So bali idol, nung unang pangangarera nyo po, ano po yung mga naging karanasan nyo po sa pagkakalapate, sa pangangarera?
Unang karera ko, placer agad ako.
Ah, placer ka.
7 placer agad, 7 overall, YB at OB. Unang karera ko pa lang.
Ang galing, ang galing ano. So as a newbie idol, paano nyo po na-develop yung sistema na ginagamit nyo dito?
Nung una kasi walang nanonood, hindi ako nakakapanood sa mga YouTube. By experience ko sa manok, parang in-apply ko doon sa kalapati.
Kalapate.
Tapos yun, nung dumating na yung mga YouTube, doon ko na lang napanood yung iba.
So bale idol, yung YouTube po ba sa panonood nyo sa sistema na sineshare ng ibang mga fancier, meron po bang diferensya, meron po bang mga adjustment kumpara sa kukondisyon ng manok?
Malaki. Malaki ang pagkakaiba kasi ang kalapati, mahaba ang karera, mahaba ang laban, mahaba ang karera.
Malaki, idol. Nga po.
Hindi katulad sa manok, hanggang 10 segundo lang, 10 minuto, tapos na.
Tapos na, oo.
Hindi kagaya sa kalapati, 3 months, ganun, inaabot.
Opo, kasi may training period pa, no, idol?
Oo, kaya simula isang buwan hanggang 3 buwan, iba't iba yung sistema ng pagkukondisyon ng ibon.
Opo, idol. So bale idol, yung mga binibigay nyo po ba dati? Kasi dati hindi naman talaga uso ang YouTube, no?
Oo.
2015. Wala pang nag-share, idol.
Meron ay, pero alagang magaling lang yung gano'n.
Alagang magaling lang. Ayun.
Doon ako nakakapanood. Doon ako nag-uumpisa dati.
Ayun. Ayan. Bale idol, yung dosage po ba ng pagbibigay ng mga supplements, may pagkakaiba rin po ba?
Oo. Kasi dati kasi nga pang manok ang ginagawa ko. Binabawasan ko. Kasi mas malaki ang manok kaysa sa kalapati.
Opo. So, years of...
Kinakalahati ko na lang dati.
Bale, ilang taon po ba kayo nagmamanok bago kayo napasok sa karera ng kalapati, idol?
Simula bata ako, nagmamanok ako.
Ah, so bale talagang mahaba na yung experience sa pag-aalaga.
<laughs> Simula bata.
Ayun. So bale, idol, pwede nyo po ba kaming i-loft tour sa inyong loft?
Oo, dito.
Ayun.
Ito nga pala yung breeder. Yes.
Ah, ito na.
Breederan ko, munting breederan. Dito lang.
Ito, mga breeder ni idol.
Yung mga, oo, pili lang, hindi na ako nagdadagdag.
So, ilang pairs lang, ano, idol? Oo, so
Mga sila-sila, lahi nila lang nila.
So, yung mga performer nyo na lang po talaga, no, idol?
Oo, yung binabanggit ko mga unknown line at saka Taiwan. Oo.
Ah, yun.
Dito nga pala yung aking fire loop.
Ayan.
Ang since 2015, walang palitan.
Eto na po talaga sila, idol.
Oo, wala na. Walang baguhan. Ito talang talaga. Since 2015.
Parang kubo style siya, no, idol?
Oo.
Ayan. So, ayan, makikita nyo mga kalapatids. Lupa yung flooring, ano, idol?
Oo, nilalagyan ko lang ng buhangin.
Ayun. Idol, matanong lang din para ma-share natin sa mga newbie kalapatids.
Direct na.
Ano po yung mga advantage at disadvantage ng lupa yung flooring?
Ang advantage ay madaling maglinis. Diretso agad siya pagka walis mo.
Dakot na lang po.
Dakot na lang agad. Ang disadvantage, gawa ng lupa, lagi ka magpupurga.
Ah, okay po.
Kailangan gawa ng, pag di ka nagpurga, bulatin ang kalapati mo.
Bulatihin po. Ayun. So, yun naman po yung naging sistema, no, idol?
Oo.
Bale, idol, yung pamurga nyo po ba, ano po yun? Isa-isang binibigay o yung water soluble na?
Isa-isa.
Isa-isa, idol.
Isa-isa na.
Ayun.
Ng product na excellence.
Product ng excellence. Ayun.
Oo. Sana, hindi ko maipabago itong loop ko eh. Gawa ni Mrs., gawa ng dito na kami nag-umpisa. Marami nang naiuwi panalo.
Kumbaga, naiuwing panalo, ano, idol? So,
Sabi niya, ba't babaguhin mo pa? Hindi ka naman natatalo.
<laughs> totoo po.
Pag natalo ka na, saka ka na magbago.
Saka, <laughs> opo.
Pag hindi ka na nananalo.
Ayun. So, bale, idol, pwede niyo po ba sa aming i-share yung konting sistema na paano i-manage yung ganitong loft?
Yun, kailangan lang laging ano, linis, tsaka observation sa kalapati, kung anong kailangan. Tsaka yung kailangan, yung kasya lang sa loob mo.
Opo. Bale, idol, magkasama ang north and south, ano, idol?
Oo, wala akong ano, wala akong ibang loop, wala.
Walang separation. Opo.
Hencock, magkakasama.
Ayun. Ayan, mga idol, kung makikita nyo, oh. Yan yung napakasimpleng sistema ni Sir Edgardo.
Kunti lang ibon. Hen,
Napakasimple.
oh, magigiba na nga. <laughs> Ayaw pa rin palitan.
Ayan, oh. Bale, idol, sa pagte-train po ng YB, ano po yung mga ginagawa nyo para po maiwasan yung mga pagkawala o pagkasakit?
Ang ginagawa ko sa ano, para hindi maiwasan na overfly, di pa sila nalipad, nilalagay ko na sila sa landing board.
Ay, may dilaw-dilaw pa.
Oo, sinasanay ko na sila dun.
Ayun. Opo.
Pero wala silang ano cage, basta dun lang sila.
Doon lang sila. Sa labas lang po talaga.
Oo, labas talaga. Wala akong mga viewing-viewing.
Opo, opo.
Kasi malawak yung space ko eh.
Opo.
Walang ibang dadapuan kundi dito lang sa akin.
Kumbaga, dito lang din po, ano po.
Walang pupuntahang iba.
Ayun, idol, hindi naman po kayo nahihirapan sa pagsasanay ng mga panlaban.
Hindi naman, pinababayaan ko lang.
<laughs> Kumbaga simple, no, idol?
Gawa ng, oh, bahala ay dyan. Pag mag-i-start na yung training, sa ako lang si road training.
<laughs> Oo. Kumbaga, ang ano nyo lang po, ang maintenance ay purga, pakain.
Purga, tsaka sa tubig, may nilalagay ako. YB pa lang, ano na, may sa na breeder pa lang, nasa paso pa lang sila, may binibigay na ako. Yung sa Excellence Rock Dub na mga product. Tsaka yung kay Sir Tolome, probiotic.
Tolome. Probiotic. Ayun, napakasimple.
Yun ang,
Saka ayun, makikita nyo, mga kalapatids, eh napaka-healthy, ano, idol.
oo.
At mukhang hindi nagkakasakit yung mga ibon dito ni Sir Edgardo. Ayan, napakagaganda.
Ah, ito nga pala yung mga linyada na nagpo-produce sa akin. Ay, yung mga unknown line.
Unknown line lang mga kalapatids, oh. Napakagandang ibon.
Mga unknown line. Lugon siya ngayon. Oh.
Napakahusay nito.
Mga nag-produce na yung mga kapatid, anak,
Gandang ibon.
mga black check at black velvet. Ito yung kahit saan ipares na linyada.
Talagang bumibira po talaga, no, idol?
Oo, bumibira. Oo.
Bale, idol, ano po yung mga achievement na naiuwi niyan sa inyong loft?
Madami na.
Madayon.
Oo, first overall. Halos lahat ng place, mayroon na sila.
<laughs> Ang galing, ano?
First hanggang 10 overall.
Sa mga anak niya na po, idol.
Sa mga anak, kapatid, pamangkin, gano'n na.
Opo.
Since 2014, yung lahi nito, ginagamit ko na.
Sila't sila pa rin po.
Oo, ginagamit ko na. Di pa ako nagre-race, sila na yung mga ibon ng anak ko.
Ang galing, ano? Gano'n.
Oo.
Kumbaga talagang lehitimo na sila dito talaga sa inyo, idol.
Oo. Oo.
Ang ganda nito, oh. Ibon ng anak ni idol.
Mamaya, mga achievement ko, makita mo nandun sa loob.
Ayun, opo. Bale, idol, mga ano po yan, kahit saan nyo po ipares, talagang nagpo-produce siya, idol.
Oo. Oo, natesting ko na sa lahat ng mga hen ko na ginagamit dito. Nagpo-produce talaga siya.
Ang galing, ano.
Hindi man siya mag-first, papasok pa rin sa top 10.
Placer pa rin po talaga.
Placer pa rin. Makukunat sila sa duluhan.
Ano siya, idol? North and South producer na rin po.
Oo, nagdi-diverge sila ng mga last lap kahit MacArthur at saka Tacloban, nagde-diverge sila.
<chuckles> May anak na rin siyang MacArthur, idol.
Yung kalahi nito.
Kalahi po.
Oo, yung si Boy D.
So, mga descendants. <chuckles>
Oo, nag-diverge siya noong last 2024 SDR.
Ang galing, ano.
Yung MacArthur.
MacArthur, ang galing.
Oo.
Anon lang ang mga tropa, oh. Pero producer ng MacArthur, Clacker, Daybird pa.
Oo.
Ang husay.
Yung mga nilalabas na kulay na iba, oh.
Itim na itim, ano, velvet talaga, idol.
Itim, black velvet. Ganito yung nag-overall ko ng 2024.
<chuckles> Ayan.
Kulay itim.
Bale siya, idol, achiever niyo din po.
Ano na to, kapatid nung first overall.
Okay.
Kaya inista ko na lang, ginagawa ko ngayon breeder.
Breeder na rin po talaga.
Yung kasing mga overall ko, wala na, nasa tropa na.
Ah, oo. Nabili-bili na, ano. Ay.
Bili-bili na.
Gandang ibon. Ano siya, idol? Cock or hen?
Hen.
Hen po.
Hen. Oo.
Gandang ibon ito. So, bali, may mga nilipad na rin po kayong anak niya?
Ito.
Oo.
Ngayon pa lang south.
Ah, ngayon pa lang po masusubukan.
Oo. Masusubukan ko. Baka yung pamangkin yung nag-overall pumalo din.
Okay. Oo nga, no. Galing.
Tatlong kulay lang nilalabas. Ganito.
Black check.
Black check, checker, blue bar.
Ah, naglalabas din ng blue bar.
Naglalabas ng blue bar.
Ayun. Bale, idol, sa year na paghawak nyo sa mga pamilya nila, idol, at may basehan po ba kayo kung halimbawa may mabilis na anak sa kulay, ganon?
Naglalabas ng blue bar.
Halimbawa, pag blue bar po ba, mabilis siya, mabagal, makunat, o nakadepende, pare-parehas pa rin po ang karakteristik nila?
Pare-parehas sila. Puro sila long.
Ah, ganun. Long talaga po, idol.
Puro long sila.
Ayun.
Laging nasa 1,000 lang speed nila. Hindi sila nagwa 1-3, 1-1 lang. Mga 1-1, mabilis na yun, 1-2. Pero pagdating sa dulo, yun.
<laughs> Talagang bumibira na po, idol.
Kahit ilang tawid, tatawid yan.
Tatawid na tatawid.
<laughs>
Ito yung mga trophy na naiuwi ng mga ibon ni Sir Edgardo Rapinan.
Ito yung sa RPCI. Oh.
Ah, ito po. First overall champion. Bale, idol yan yung invitational ng ano, South Sector.
Oo, oo, sa sector, oh. Oo.
Ayan, MacArthur, first overall champion. Ang husay.
Yung sa Pha, finisher lang. Nag-cut off.
Ayun, yung isang ano, MacArthur ni Idol.
Sa
So, Idol, ano yun? Iisang bloodline lang po talaga.
isang, yun, isa.
Sila lang yung mga itim po talaga.
Sila-sila yung mga pinapaikot kong mga itim.
Ang galing, ang dalawang MacArthur na.
Tsaka blue bar.
Ang husay.
Oo. Meron din akong pula. Kaso lang, ayun, mga pula.
Mga pula naman po.
Oh, first overall. Maraming trophy, kaso hindi na ibigay ng mababait na club na iba eh.
<laughs> So, shoutout po sa inyo, mga club na ano.
<laughs> Ito, first overall din eh.
Ayun, ang mga first overall niya.
Puro first din yung iba dyan. Nasa taas na lang.
Husay. Isa sa mga veterans ng Lucena.
Oo. Certificate ko, pwede nang gawing libro.
<laughs> Pwede nang gawing binder, book binding, ano, idol.
<laughs> Ganyan. Oo. Kaso lang ay hindi siya nagyayabang. Medyo nakadami-dami na rin panalo.
Nakadami-dami panalo na.
Oo.
Madami-dami na rin nakapanalo.
Bale idol, meron po ba kayong mga mai-she-share na tips para sa mga newbie na gusto rin pumasok sa pangangarera?
Oh, meron naman.
Hmm.
Mahalin yung alaga.
Opo.
Una-una, kumuha ng bloodline na siguradong dumudulot, nananalo.
Mm.
Huwag na mag-experiment na kung ano-ano pa.
Opo, opo. Opo, idol ano.
Tapos yung ano naman, sa training, yun, ituruan yung ibon.
Mm.
Sa road training, turuan na agad.
Mm. Ah, kumbaga idol kayo din po, nagtotos na rin po kayo?
Pa. Oo.
Ayun.
Tinuturuan ko yung ibon, pabalik-balik sa isang lugar.
Ah, may pointing na po ano, idol?
Oo, palayo ng, hanggang sa lumayo-lumayo.
Mm.
Mm.
Ayun. Sa bale idol, sa breeding, ano po yung mga sistema bago kayo magsalang?
Ay, diyan na nag-uumpisa yung karera sa breeding.
Opo, opo.
Gawa ng umpisa pa lang, flashing, purga, ligo, tapos mga vitamins sa linggo bago i-pair.
Opo. Opo, opo.
Kailangan ihanda yung mabuti yung breeding bago isalang.
Opo. Opo. Bale idol, sa ano po ba, sa pag pe-prepare ng breeder, kayo po ba ay nagbibigay ng ano po, synthetic na gamot or herbal?
Ang kalimitan yung natural lang eh.
Natural.
Yung kay Tolomeng probiotic tsaka yung sa Excellence na ano na CSO at saka CSO.
Ayun po. Cyst o natural pa rin ano, idol?
Oo, tsaka yung Liberator.
Liberator, simple lang.
Yun lang, tatlong yun ang ginagamit ko.
Bago po kayo magsalang, idol?
Oo. Yun ang pinakang vitamins at saka suporta ko sa mismong breeder.
Ayun. Opo. Bale idol, sa patuka po, kayo po ba may sariling mix o yung nabibili lang po talaga sa poultry supply?
Wala. Nabibili lang sa poultry supply, dinadagdagan ko na lang by conforme sa sitwasyon ng karera.
Hmm. Mhm. Ah, okey po. Hindi, sa breeder po?
Sa breeder, pellets lang inilalahok ko.
Ah, pellets lang po.
Oo, pellets lang.
Ayun. Bale sa ano po, training idol, once na mag-i-start na po ang road training by the club, ano po yung mga sistema na unti-unti niyong ipinakikilala sa ibon?
Yun nga, yung unang-una, pinapasok ko yung sa pagkain nila.
Pagkain na po.
Sa pagkain nila, ina-adjust ko na yung kung ano ibibigay ko sa kada training na mapupuntahan nila.
Mhm.
Kagaya sa derby, pagdating ng derby, iba na rin yung pagkain nila.
Hmm, mm.
Ina-adjustan ko na lang mga mais, sunflower, ganun.
Hmm.
Dinadagdagan ko rin.
Ah, kumbaga wala na po yung pellet, idol?
Wala. Yun na lang.
Ah, more on grains na po talaga, more on grains.
Oo, more on grains. Puro muscle lang kailangan at saka fats.
Opo, opo, ayun. So mga birdseed birdseed na po talaga ano, idol.
Oo.
Sa gamot po idol, ano po yung kadalasan niyo ibinibigay din sa kanila? Ano rin po ba, synthetic at saka herbal?
Madalang ako mag-herbal. Ang gamit ko talaga sa Excellence Rock Dub. Yung Power Wings at saka Reload, yun lang.
Ah, yun po. Reload, yun lang po.
Yun lang.
<laughs> Ang simple ano, idol.
Oh, simple lang. Hindi ko na pinahihirapan yung ano, pangarera.
Pangangarera. Opo. So
Recovery lang, ganun lang. Ideal pills lang. Tapos pag aalis, bigay lang ng isang gamot before loading. 2 days before loading, binibigyan ko ng gamot. Yun lang.
Ayun na po yung mga reload at saka ano, power wings na po.
Oo. Oo. Oo, yun lang.
Ayun, napakasimple no.
Oo, wala. Walang paghihirap.
Walang paghihirap.
Basta ang importante, simulain na kaya hanggang lumaki yung ibon, hindi nagkasakit, ilalaban ka niyan.
Ayun, opo.
Ayun.
Ayun po.
Doon pa lang, ilalaban ka na. Dahil alam mo pati yung bloodline na dulo.
Oo, bale management na rin po talaga no, idol.
Galingan mo na lang yung pag-aalaga sa kanila. Oo. Oo.
Ayun. Bale idol, in case po na may magtanong ng mga ka-newbie fanciers na gustong magkarera, kayo po ba ay nag-a-out ng mga linyada nyo po dito na ginagamit?
Nagbibigay din ako talaga.
Mm.
Hindi ako madamot.
Opo.
Binibigay ko kahit sino, kahit taga dito sa amin.
Oo, sinesharean nyo na po talaga no, idol.
Binibigyan ko. Para madami kaming ano, para humirap yung karera.
Opo.
<chuckles>
<laughs> Saka malaman din kung kakana sa ibang loft, ano, idol.
Oo. Sa iba. Kumakana naman, madami na lang ako nabigyan na kumakana naman.
Kumakana din po talaga.
<chuckles>
Opo, kasi subok na subok na ano, idol.
Oo.
Bale idol, ayan, mga kalapatids, kung gusto nyong mag-inquire kay Sir Edgardo Rapinan, eh pwede nyo siyang kontakin dito sa FB page na to. So napakadaling kausap. Welcome na welcome kayo dito sa kanila sa Lucena City. Kanlurang Mayaw.
Oo.
Ayun. Bali, PM nyo na si Sir Edgardo Rapinan.
Oo.
Bali, idol, huling katanungan na po. Meron po ba kayong mga isa-shoutout na tropang kalapatids dyan?
Ay, madami.
Ayun.
Halos ano, yung mga tropa ko sa Pagbilao. Taga Pagbilao kasi ako.
Ah, taga-Pagbilao po.
Napapunta lang dito sa Lucena.
Lucena.
Si kay paring Erwin Padillo.
Mm.
Saka kay Allen sa Team Donate.
Team Donate.
O mga ka-team ko doon. Kay Pres Allen. Salamat sa magandang palaro. Tsaka sa Team Hambugan dito sa Lucena City.
Opo.
Sa idol ko si Idol Anthony Perecas, kay Raymel, kay Renz, marami pang iba. Tsaka kay Engineer Munoz, kumpare ko.
Ayun po.
Shout out.
Shoutout.
Siya isa sa nag-encourage sa akin magkarera. Si Engineer Munoz tsaka si Barcalosa.
Ayun po. Barkar.
Oo.
Ayun, shoutout po sa inyo mga idol. Ayan.
Tsaka nga pala kay Pare Palandi, baka malimutan ko, nagtampo sa akin.
<laughs> Shoutout po sa inyo, idol.
<chuckles> Tsaka kay Hapon, Hipon Lop ng Pagbilao.
Ayun.
Salamat.
Galing din yung iba kong breeder dati sa kanya.
Opo.
Mm.
So ayun, mga idol na mga veteran fancier ng Quezon Province. Ayan. Bale idol, maraming salamat po sa pagtanggap niyo po sa amin dito.
Maraming salamat, salamat, salamat. Mm.
And then hopefully sa mga susunod pang season, sigurado may mga maiuwing achievement ulit yung mga lahi ng ibon niyo dito.
Mm.
And then sigurado makakabalik tayo para i-revlog kayo ulit.
Sige, sir.
Ayan.
Sige, sir, maraming salamat.
Ayun. Ayan, kung bago pa nga lang kayo sa aming YouTube channel at gusto niyo makapanood ng mga kwentong fanciers na mga nagtagumpay sa larangan ng karera, eh po pwede kayong mag-like, comment, share, and subscribe dito para lagi kayong ma-update sa mga bagong video na aming ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids. See you next video. Paalam.